Pitong buhay na naman ng N P A ang nasayang habang siyam na matataas na kalibre ng armas ang nasamsam sa panibagong engkwentrong naitala nitong linggo ng umaga, Hulyo twenty-seven, sa Barangay San Mateo, Uson, Masbate. Alas sais kaninang umaga nang makasagupa ng tropa ng second Infantry Battalion ang mga rebeldeng kabilang sa K L G South, S R C four B R P C na tumagal ng tatlumpung minuto. Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang apat na M sixteen rifle, dalawang M two oh three grenade launcher, isang M fourteen rifle, isang M six five three rifle, isang Bushmaster at iba pang personal na dokumento ng grupo. Ang nasabing operasyon ay bahagi ng pinaigting na Focus Military Operations ng Joint Task Force Bicolandia kasunod ng naging direktiba ni Major General Aldwin Almase sa kanyang pag-upo bilang bagong pinuno ng nine I D. Kaugnay nito, muling nanawagan ng pamunuan ng nine I D sa lahat ng natitira pang miyembro ng C P P N P A N D F na sumuko na lamang at makipagtulungan sa pamahalaan upang tuluyan ng makamit ang kapayapaan sa rehiyon. Hindi umano engkwentro ang pangunahing solusyon ng nine I D sa problema ng insurhensiya. Kaya't patuloy ang kanilang panawagan sa mga natitira pang miyembro ng N P A na magbalik loob sa pamahalaan at samantalahin ang mga programang iniaalok para sa kanilang pagbabago buhay. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.